Wow, mga idol. Namitas tayo ng saging dito. Oh. Daming saging dito, mga idol. Oh, maraming bunga. Kailangan natin mamitas ng mamitas ng bunga ng saging para hindi ubusin ng mga ibon. No? Inuunahan tayo ng mga ibon, mga idol, pagka hindi natin pitasin yung mga magulang na bunga ng saging. Ay inuunahan tayo ng mga ibon, mga idol. Ayan oh, mga bunga, daming bunga dyan, mga idol. Oh, samahan niyo ako sa pamimitas ng bunga ng saging. Ayan, ito muna tayo. Ayan oh, oh. Oh. Ayan oh, oh, ayan oh. Oh, ayan oh, yung mga gwardiya naming mga aso. Ayan oh, naghahanap ng mga bayawak. Yan ang mga alaga namin mga aso. Oh, ayan oh. Mga gwardyado dito ng mga aso. Pagka ganito na nandito kami sa bukid, oh, gwardyado kami. Yan ang alaga namin dito, mga tagahuli ng mga bayawak. Maraming bayawak dito. <clears throat> Eto, ang puso ng saging, mga idol, oh. Ayan oh, oh, oh. Oh, oh. Ayan oh, oh. Yeah. Ayan, oh. Ayan oh. Ayan oh, oh. Ayan oh, oh. Ayan oh, oh. Talaga naman, oh, oh. Ayan oh, oh. Saging pa lang talaga naman. <clears throat> Ano, oh. Saging pa rin. Ito pa rin yung saging dito sa bundok. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, oh. Ayan, oh. Ito. Ito, oh, lapit na naman na mapirsin nito. Oh, ayan, oh. Saging, mga idol, oh. Ayun, mga idol, oh, buhay, buhay probinsya tayo, buhay bundok. Yan ang mga pananim ng Uncle, dami. Daming bunga, talagang napakasipag mamunga ang saging ni Uncle. Ito, namitas pa si Uncle ng mga saging dito, oh. May pinitas pa si Uncle dito, ayan, oh. Pinutol niya doon sa baba ng puno para manganak ulit yung pinagpitasan ng saging. Ay pinutol agad yung, ayan, yung puno ng saging ngayon, ganyan, oh, pinutol para maganda na naman manganak. Ayun. Kasi kung hindi na puputulin yan, ay ano na yan, aha, tawag doon, mabubulok. Kaya pinutol, mga idol, yung puno para manganak ulit ng panibagong anak. Ayan. Ito, oh, talaga naman. Ang sisipag, oh, hanggang baywang lang yung mga bunga ng saging, oh. <clears throat> Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Talaga naman, ang daming bunga. Oh. Oh. Ayan, oh.
Ayan oh, talaga naman. Ang daming bunga mga idol. Talagang mabubusog kayo mga idol kapag marami kayong tanim na saging. Talagang sipag at tiyaga lang ang kailangan pagka mayroon kang itinanim. Ako na magbuhat, Uncle. Ako na magbuhat, Uncle. Bibidyoan ko.
Hindi na.
Ha?
Mabigat, mabigat ito.
Hindi, hindi. Ako na, Uncle. Ako na. Baba mo.
Ay, nako.
Hindi.
Mabigat nga eh.
Wala, sanay ako dyan sa bukid. Oh, sanay ako sa bukid, oh.
Ano ang gagawin ko dyan?
Oh. Hawakan mo lang ganyan, isusundan mo lang.
Ayun.
Papakita mo lang sa akin yan. Yan ang daan, gano'n. Oh, kahit 10 pa nga. Oh, ha. Oh, sundan mo lang, Uncle. Ayan oh, oh, tara na, tara na. Nakapitas na kami ng saging, oh. Oh, apat agad, oh. Grabe. Ang dami mga biyaya dito sa bundok. Kapag ka may itinanim, mayroong aanihin. Ayan oh, oh. Apat agad. Oh. Oh. Aha. Ito yung kayamanan dito sa bundok. Pagka masipag magtanim, maraming aanihin. Ayan oh, mayroon pa dito dalawa. May dadaanan pa ako dito dalawa. Ayan oh. Oh. Dami, daming bunga. Oh, may dalawa pa dito. Ah, ito. Ito mga idol, oh, may dalawa pa dito. Talaga naman napakadaming mapipitas dito na bunga, oh.
Kahit patagilid din gayan, pwede.
Oh, patayo mo lang ang Oh, oh yun oh, may dalawa pa dito eh.
Ayan, gayon, ganun.
Oh. Talagang kayang-kaya natin to.
Hindi na ako magdadala niya ng isa.
Oh, kaya ko to.
Aba.
Ano, oh, oh, tara na, tara na. Oh, daming pinitas ng Ken. Ang kanyang kayamanan. Kayamanan sa bundok ay saging. Ayan oh. Oh. Malapit na. Malapit na tayo.
Katulin-tulin mo naman lumakad.
<laughs> Ayan, dami oh. Talaga naman. Mayaman sa saging si Uncle. Ayan oh. Woo! Mayaman sa saging si Uncle. Ang dami talaga niya nga napitas. Pang isang truck. Ayan oh.
Paano ba nun?
Isang truck talaga.
<clears throat>
Ano pa tinatanggal yan? Ayun oh, ang dami oh. Parang isang truck na ito ah. Yan oh, talaga naman. Ang dami. Pambili ni Uncle ng ano to. Kape sa kasukal. Woo. Salamat mga idol sa inyong panonood. Salamat sa inyong panonood. Ha, ito. Pahinga muna ako at medyo hiningal ako. <laughs> Ano? Oh, ang dami.
Hingalin.
Isang truck oh. Talaga naman. Isang truck ang inani ng Uncle sa kanyang saging. Woo! Woo. Ayan oh. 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 Ano? Oh. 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 Woo! Ayan oh. Mga idol oh. Dami oh. Talaga namang isang truck. Isang truck yung inani ng Uncle ng mga saging ngayong araw. Ibibinta niya, pambili ng kape. Talaga namang ang sarap ng buhay kapag ka may tinanim. Mayroon ka ring aanihin. Ayun, talaga naman, pagka may tinanim talaga. Mayroong aanihin mga idol, no? Shout out tayo sa mga walang tanim dyan, no? Yung mga walang pananim. Ayan, oh. Oh, yung mga walang pananim dyan. Oh, oh, oh. Mga walang tanim. <clears throat> Ayan, oh. Aha. Aha. Oh, yung mga walang tanim dyan. Ito na. Ito na, ito na, mga idol. Oh. Ito na ang mga inani ni Uncle, mga saging. Ayan, oh. Ayan, oh, isang truck talaga. Ang dami, oh. Ayan pa, may pahabol pa, oh. Talaga namang, ha? May pambili ni Uncle na ng kape, oh, saka sukal.
Eh, kainit.
<laughs> Oh, ang dami talaga, oh, isang truck, oh. Ay, malayo pa yung pagbibintahan, doon pa sa baba. Kaya mamaya, tanggalin ni Uncle itong mga piling-piling nito, ilalagay niya sa sako para mabubuhat. Kasi kapag ka ganito, hindi niya kayang buhatin. Oh, marami, kaya pag isa-isain ni Uncle mamaya to, tutuklapin niya doon sa buwig. Buwig bang tama nito? Tawag yung buwig. Yung mga piling-piling. Oh, salamat. Salamat mga idol sa inyong panonood sa pinitas ni Uncle na saging. At ito, oh, dami oh. Talaga naman, hindi ko mabibilang kung ilang piraso nito. Mahirap bilangin ng bata to. Ang dami oh. Oh.
Dami, ilan lang.
Ayan, hindi kayang bilangin ng bata yan. Sobrang dami.
Hindi dumating yung aking kaibigan, sana na active ako lang. Bukas na. Bakit yan ko yung aso?